8 araw na lang bago eleksyon. Para po sa akin, itong eleksyon ngayon ay sobrang makasaysayan. Makasaysayan ito dahil unang beses nagkaroon ng eleksyon na kung saan ay one-on-one ang labanan. Tama ba? Makasaysayan din ito dahil nakikita ko po ang pagkakaisa ng buong barangay.
Sa videong kuha ng hindi na nagpakilalang netizen noong Linggo, October 22, sa meeting de avance sa Sitio Kasagatan, Barangay Bayawas, Aguilar, Pangasinan, masaya pang nagbahagi ng mensahe at plataporma si Arnel Flormata na tumatakbong punong barangay. Pero ilang oras pagkatapos nito, si Flormata binaril sa kanyang sasakyan. Sa paunang investigasyon, ang sospek tumakas lulan ng isang tricycle. Sa paggulong ng investigasyon, sumuko noong gabi ng Martes, October 24, ang tricycle driver umano na kasabwat sa pamamaril na kinilalang si Jason Marquez Vicente, 32 anyos. Itinuro ni Marquez ang gunman na si Kelly Doroy Rosario, 54 anyos, at mastermind na si Maria Magnolia Repascol Giledo na katunggali ng biktima sa pagkakapitan.
He is a former barangay secretary of the alleged mastermind, and then the people convinced him to run. So parang lumalabas sa analyzation ko, siguro si mastermind, si barangay captain, alam niyang matatalo siya. So she opted to choose violence.
Hindi pa naman po siya convicted. So, yung candidacy po niya will continue. However po, of course, andun na po siya sa loob ng piitan. Then, pag na-elect po, if ever, manalo siya, hindi po, siyempre, he cannot perform his function. That's different story. Then the DILG will take charge. So, ang batas po kasi natin, kailangan ng conviction of final judgment involving crimes of moral turpitude, and definitely murder is a crime involving moral turpitude. That's a disqualification. But
Inaalam pa ng mga otoridad ang isa pa umanong kasabwat sa pamamaril. Kinundena naman ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Guico III ang krimen.
I was calling for a peaceful election. And even when I meet with our mayors, I always encourage them to remind all the candidates kasi sila nakakakilala ng lahat. Ang hinihingi ko po ay mapayapa, tahimik, peaceful election. Kaya nagagalit ako, nainis ako because after so many successes sa mga programa natin na nangyari nung mga ilang araw, Tapos ganito ang bubulaga sa atin.
Ang mga suspek ay haharap sa kasong murder. Samantala, tinututukan rin ng Pangasinan Police Provincial Office ang mga areas of concern sa probinsya.
I will assure you na yung buong PNP ng Pangasinan ay on top of the situation at may in-expect din kaming mga augmentation from regional headquarters. Yun yung idadagdag natin sa mga identified na areas of immediate concern natin ng mga barangays, to include yung mga focus barangays natin na na-monitor natin na may intense political rivalry.
Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan ang pagbibigay tulong sa naulilang pamilya ng biktima. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.